Dalo ko magdeta kami. Di mo na yun, ma'am.
May kita mula ko ni
Darwin.
naganadan.
Darwin.
Ni.
Darwin. Darwin. Darwin.
Papa nam jello. Baka ito tayo mulak ni mm, mulak kadaan nga masetas.
Yellow.
Ikam to pa may isa dito na ading, dito na. Nalawat na anano ka. Baka ano ganan.
Kabel minto dito yung isa.
Wan, adu pa deta ya.
Sakto no po dito.
O nga rod. Mm, dito ti kabakirap mi ni, mm, dito ti biyag mi dito yung probinsya. Mm. Nambo yung loko. Kaman ito pa dejo jello.
Tumakutar na katabaka.
Yan.
Kutar na katabaka.
Kita man, dejo isang jakal din nakastan sa amatan, nabakal sa amatan.
Hindi, kutar na katabaka.
Ay, anak ko kita na yun. Asok pusak ni. Ada tasirok na ni.
Makakata.
Ito di tarakong ko ni. Mm, kita nyo ani. Mm, ala, datag lamlamang. Out neneng. Narigat ka sa tibiyag mi dito probinsya. Mm, kaya dito masetas ko ni. Yan.
Para talaga.
Dito dito mas masetas ko nga napipintas. Mm, ada masetas ko nga kasta ni. Ano deta? Ado warang ko. Hindi tamat te kanakak nagmulmula ay ag <laughs> agluluto.
Napay mo iti payan.
Ana?
Upay.
Napait? Ito ito dirty kitchen mi dito yung ruwar. Ito yung dirty kitchen namin. Ito yung mga itatanim ko ba. Ito yung likod ng bahay namin. Ito yung bakod. Ayan, temporary pa lang yung bakod kasi wala tayong budget. Ayan, tingnan niyo. Ang likod, yan ang baka ng kapitbahay. Hindi, ako noon eh, isang. Ito po ma'am pa lang, dahil ito eh. At alagak na babasit niya po sa pagkitada niya.
Kasi dito lang.
Medyo mo't ni Caltex, Caltex. Hmm. Ito alagak nga manok. Ito kalding ko. Ito tayo likod mi. Hmm. Kasi ito biyag mi dito probinsya. Ito ito likod mi nga ado ti warana. Dito tayo anate lugang ko.
Ay, mama. Ni, ni.
Ay, ti manok. Ingka man ikargaan ti danom na te. Ti manok. Ingka man kargaan ti danom na. At makainom da. Ang kita ante kalding ko dito te. Aglolo te balay mi. Mm. Ada kalding ko dito. Ala, nabukol kan samot tan. Abay na pang ka dito si Mang at. Hindi dito tara. Ito kalding ko ni. Mm. Mm. Papanamat. Apo aya. Kasi tibiyag dito yung away, probinsya. Ayan. Ayan. Apay, makaringgor ka, ana. Mabising ka, mabising na. Gutom na. Ang init dito sa probinsya. Ito yung mga halaman na tinanim ko. May mga ano ako, mga gulay, may mga papaya. Ayan, may meron kaming malaki ng malunggay. Ayan na yung malunggay. Pero kailangan pa ng ano, putulan sana para mas magkaroon siya ng ano, dahon na magaganda. Tingnan nyo, oh. Maganda dito sa amin. Tahimik. Kambing lang at baka ang nakikita mo na maingay sa tanghali. Ayan. Ayan. Ito naman yung manok namin. May manok ako dito. Mapanang sursuruton na. Ayan. Lagitadan ni. Tarak ko, ginatang ko tigita nga manok. Medyo mati may isang nga asok ni, mm, ni Shell. Tinagan na niya may isang asok basit Shell. Ito may isa ni Caltex. Ito ni Caltex. Agid ida. Dito yung nagbaotan ti balbalay mi adot kaw kawayan na. Maraming kawayan sa paligid ng bahay. Ayan. So kung kailangan namin ng gulay ng yung ano, yung kinakain na galing sa kawayan, malapit lang kami kasi nandito kami sa mga liblib na lugar. Pero alam niyo ba, maganda dito. Malayo ka sa mga chismosa, malayo ka sa kabihasnan, pero maganda. Ito naman yung, ayan, sasakyan natin. Ayan. Gutom na kasi ako. Tingnan natin kung tapos na yung mga nag... May mga alaga kasi ako. Ayan, sa tiyanan mo. Yan. Kaluto ka ni isang? Ay, dami lang na anak. Mm-mm. Hello, mon. Mm. Kasi tibiyag mi dito'y probinsya, kasi tibiyag mi dito'y away. Mm. Simple lang nga panagbiag.